Nagpang-abot na ang dalawang kapten ng Silver Unit dito mismo sa loob ng ating bida. Kahit alam na niya ang mga kasagutan sa mga tanong na ito ay tinanong pa rin ni Seolhwi si Bigen. Tinanong niya kung sino ito at bakit siya pumasok sa kanyang silid ng walang permiso. Nais niya ring malaman kung bakit siya narito. Agad namang nagpakilala si Bigen sa kanya at sinabing siya ang kapten ng Dead Bandit Company. Pinapahulaan niya rin kay Seolhwi kung ano sa tingin niya ang sinadya niya rito. Siniwalat na niya ang kanyang pagkakakilanlan kahit na hindi niya pa alam o naririnig kung sino ang kaharap niya. Ibig sabihin lang nito ay kilala na niya si Seolhwi at nakita na niya ang records nito. Sinagot na ni Seolhwi ang hamon ni Bigen sa kanya. Sinabi niya na meron lang siyang dalawang bagay na naiisip kung bakit ito nangyayari. Ang una niyang naiisip ay dahil sa maskara niya. Marami daw kasing nagkaka-interes dito. Ito lang ang nakikita niyang dahilan kung bakit siya dinalaw ni Bigen sa desoras ng gabi. Ikalawa pero medyo malabo. Nais lang nitong makipagkaibigan sa kanya. Dinadaan ni Seolhwi sa biro ang mga bagay dahil bukod sa malakas si Bigen ay sasakit lang din ang ulo niya at malalagay siya sa alanganin kung tatapusin niya ito. Natatawa naman si Bigen sa mga pinagsasabi ni Seolhwi. Pero diniretso na niya ito kaagad. Sinabi niya na kaya siya narito ay meron siyang mga kasamahan na napaslang. Medyo bintengero din itong si Bigen mga lodi. Buhay pa yung mga yun nung iniwan ni Seolhwi. Tinuluyan lang sila ng mga tiga Dead Bandit Company dahil sa kahihiyan. Balik na tayo sa eksena. Iniimbestigahan ni Bigen ang nangyari sa mga ito at napag-alaman niyang kabilang sa gulo ang isang commander ni Seolhwi. Napag-alaman niya rin na isa sa mga kaibigan ng commander niyang ito ang nakialam sa laban. Kaya siya narito ay nais niyang malaman kung merong alam si Seolhwi sa nangyaring insidenteng ito. Alam naman ni Seolhwi na time testing lang siya nito dahil alam naman na talaga ni Bigen ang totoong nangyari. Hindi naman basta makapapayag si Seolhwi na si Bigen lang ang mang-drive sa usapan nila. Kaya't nag-isip siya ng paraan kung paano siya makakasegue. Tinanong niya si Bigen kung ang tao bang hinahanap niya ay may suot na maskara. Hindi naman sigurado si Bigen kung nakamaskara nga ba ang taong hinahanap niya pero di rin ito malabong mangyari. Tingin ni Bigen ay may nalalaman siya na hindi alam ni Seolhwi kaya naman hindi niya nilalabas lahat ng baraha niya. Gagamitin naman ni Seolhwi ang pagkakataong ito para maisahan siya. Kung balak nitong magtago ng impormasyon sa kanya ay manghuhula na lang siya ng sasabihin. Sinabi ni Seolhwi na sa tingin niya ay may mga taong nais sirain ang mga samahan ng mga tao sa Silver Spirit Unit.
Natigilan naman si Bigen at mukhang nakachamba si Seolhwi dahil problema nga nila Gunma ang ganitong issue. Alam ni Seolhwi na siya ang number one suspect ni Bigen pero hindi ito nagsasalita dahil siguro wala itong ebidensya. Parehas silang nagtatrabaho kay Gunma at alam ni Seolhwi na marami silang kalaban sa labas kaya't konting dagdag lang ng baga ay siguradong magliliyab ang issue na ito. Kitang-kita ito sa mukha ni Bigen na may natsambahan ang ating bida. Hindi alam ni Seolhwi ang tamang sagot pero okay din kung may sabihin si Bigen sa kanya na hindi niya alam. Binanggit ni Bigen ang pangalan ni Guisama, ang Lord ng The Great Imperial Pavilion. Nagulat naman si Seolhwi nang marinig ito. Dagdag naman ni Bigen na hindi siya nakakakita ng rason para kumilos si Guisama ng ganito kaga. Di makapaniwala si Seolhwi na nabanggit ang pangalan ni Guisama at nais niya pang malaman ang ibang impormasyon tungkol dito. Pero tikom na ang bibig ni Bigen at wala na siyang gusto pang sabihin ukol dito. Sinabi din ni Bigen na maging ang pagkatao ni Seolhwi ay isang misteryo para sa kanya. Wala siyang kilala sa Imperial Pavilion tapos ngayon ay na-appoint na siya bilang captain ng Dead Spirit Company. Bukod pa doon ay kulang ang kakayahan nito pagdating sa martial arts. Sinabi niya na malakas ang mga commander niyang namatay kaya't malabong si Seolhwi ang may gawa nito. Naiintindihan naman ni Seolhwi ang ginagawa ni Bigen ngayon. Inaasar siya nitong mahina dahil alam niya na pag tumutol siya ay mas lalaki ang ebidensya na siya ang tumalo sa mga kasamahan niya. Ang di niya alam ay sanay na sa ganitong klaseng pang-iinsulto si Seolhwi. Kasama na sa almusal niya yung mga ganito nung nagtatrabaho pa siya kay Guisama. Dumating na ang oras ng kanyang pag-counter. Inamin niya na galing nga siya sa Great Imperial Pavilion pero wala siyang koneksyon dito. Sinabi niya rin na tama ito sa sinabi niyang mas malakas ang mga tauhan niya kaysa sa kanya kaya't malabong matalo niya ang mga ito. Gayunpaman, labis niyang kinalulungkot na namatay ang mga ito nang di man lang natalo ang espaya na umatake sa kanila. Narinig niya rin na pinagtritripan nila si Soryong dahil napakaganda nito kaya't di nila mapigil ang kanilang mga sarili. Pakiramdam niya na tila ba hindi professional gumalaw ang mga tiga Dead Bandit Company. Nagsimula namang magalit si Bigen sa kanyang narinig na mga real talk. Pero di pa doon natapos si Seolhwi. Mas mataas ang stats at fighting power ni Bigen kaysa sa kanya pero sa tingin niya ay kaya niya ito dahil lamang siya sa mas malalakas na skills. Gayunpaman kung may mapapaslang sa kanilang dalawa ay siguradong ang matitira ang haharap sa mga problemang kaakibat nito. Alam niya rin na mas maraming experience sa kanya sa pakikipaglaban si Bigen. Sa normal na mga pagkakataon ay pipilitin niyang makaiwas sa away na ito. Pero iba ang usapan ngayon. Mainit talaga si Seolhwi sa mga ito dahil sa ginawa nila kay Soryong. Tinawag niyang unprofessional ang mga tauhan ni Bigen at sinabi niya pa na mukhang nagmana ito sa kanya na hindi man lang marunong kumatok ng iba bago pumasok.
Sinilaban na ni Seolhwi ang apoy at handa na siyang makipaglaban kay Bigen. Nagsimula ng bumunot ng sandata si Bigen, ginamit na niya ang skill niyang furry na siyang nagpataas ng fighting power niya sa pitong milyong puntos. Ngayon ay lamang na siya ng dalawang milyong puntos sa fighting power kay Seolhwi. Pero di pa dadaig ang ating bida dahil alam niyang lamang siya sa mga skills. Pinili niya ang simulation para sa combat style niya. Pagkatapos ma-analyze ay pinakita na sa kaniya ng Shadow kung ano ang dapat niyang gawin. Mula sa taas ay hinawa siya pababa ni Bigen. Umilag naman siya pakanan habang kinakasa ang ikalawang basic technique ng Blazing Fist School. Flaming Dragon Slash, itinira na niya ito kay Bigen. Nagawa naman itong ilaga ni Bigen sa tamang oras. Binunot naman na ni Seolhwi ang kanyang sandata, nag-perform siya ng isang diagonal slash pakaliwa gamit ang sword aura. Pero maging ito ay nailagan ni Bigen bago siya nito mapuruhan. Tinamaan naman ng ataking ito ni Seolhwi ang bintana niya na siyang nakawasak nito. Hindi naman namalaya ni Bigen na tinamaan pala siya kahit papaano ng teknik ni Seolhwi. Nagtamo siya ng pitong daang puntos na damage sa kanyang kaliwang hita. Pwedeng maiwasan ni Seolhwi ang away na ito pero inasar at ginalit niya pa rin si Bigen dahil sa ginawa nila kay Soryong. Pero bukod doon ay nais niya ring masukat kung gaano na siya kalakas. Nilaipat na niya sa turn-based ang combat style niya. Hindi makapaniwala si Bigen na may ibubuga pala si Seolhwi sa labanan. Dahil alam niyang dati lang itong utusan sa Heavenly Sun Archive. Lalo tuloy lumalakas ang hinala niya na espaya itong si Seolhwi. Sinugod na niya ito at nagtagpo na ang kanilang mga espada. Pinangako ni Bigen na siya ang tatapos kay Seolhwi. Bigla naman itong naglaho at tila iniikutan si Seolhwi ng mabilis. Pinalubutan niya ito habang sabay naman siyang bumabato ng sword or slash. Hindi mabasa ni Seolhwi ang galaw nito kaya't nahihirapan siyang salagin ang mga atake nito. Bigla namang lumabas ang system window na nagsasabing nakita na ni Bigen ang kahinaan niya. Pinili niya ang option na run away upang maiwasan ang mga atake nito. Nagawa niyang maiwasan ang isa sa mga atake pero agad itong sinundan ni Bigen at ito'y tumama kay Seolhwi. Nangalahati ang buhay niya dahil dito. Huminto naman bahagya si Bigen sa pag-atake at muli siyang nagpakita kay Seolhwi. Nadidismaya naman si Bigen dahil tila puro salita at yabang lang ang ating bida. Nag-iba naman na ng taktika si Seolhwi. Gamit ang Sashenso School, gumawa siya ng armor ng yelo na bumalot sa kanyang katawan. Mas naging seryoso na siya ngayon at nahalata naman ito ni Bigen kaya't maski siya ay magseseryoso na. Mas lalo niya pang pinatindi ang sword aura niya at sa tindi ay nagmukha na itong umuusok.
Tinanong niya kay Seolhwi kung ano ang dahilan nito sa pang-pro-provoke sa kanya. Alam ni Seolhwi na mababa ang tingin ng ibang company sa company nila. Kaya naman ang ginawa niyang ito ay parang daan niya upang sabihin hindi sila basta-basta. Nabababawa naman si Bigen sa dahilan niya pero wala nang pake si Seolhwi sa iniisip nito. Sinabi niya rin na walang ibang makakagalaw sa mga company members niya hanggat narito siya. At handa siyang tapusin ang sino mang gagawa nito.